Itong araw na to, napag-isipan ko pala na gumawa ng minatamis na saging na saba. So, first of all, naghugas ako ng kaldero na lulutuan ng aking gustong lutuin. Kaya, yan muna ang ginagawa ko para maski pa paano, ma-exercise din tayo. Ayan. So, binalatan ko na yung saba ng saging. Ayan, binalatan ko na para maski pa paano naman, madali lang ang pag nakabalat talaga. Yan ang minatamis na saging, di ba? At i-slice ko siya dyan ng tatlo. Tatlong hiwa sa isang saging na saba. Ayan. Kasi talagang nagki-crave ako, gusto kong kumain ng minatamis na saging. Kaya sabi ko, magluto tayo ng minatamis na saging para merienda. Ayan, mga lods, kumusta na kayo, mga lods? Kaya tuloy-tuloy nyo lang kung ano ang pinapangarap nyo sa buhay. Don't give up. Kaya kailangan i-ano natin, pursue your dreams, kumbaga. So, siyempre, nilagay ko dyan ang unang gata. Yung huling gata pala yan. Huling gata yung nilagay ko dyan. So, yung una, tinabi ko muna. So, ayan na. Nilagyan ko rin siya ng asukal o sugar. Ayan, nag-add na tayo ng sugar para sa ating minatamis na saging. So, ayan na guys, napaka-yummy talaga yan guys, lalo na pag malapot pa yung gata. Oh, kita mo naman yan. Malapot yung gata dyan. So, ayan, nilagyan ko siya ulit. Yan, nilagyan ko pa hanggat sa, ayan. Tuluyan ko na siyang nilagay sa, ano, lutuan. Ayan, nag-ano na tayo ng, nagsindi na tayo ng apoy dyan. So, ayan, niluluto na natin yan. Ang ating minatamis na saging. Usually, madali lang talaga lutuin yan. Dali lang talaga. Ayan, gusto ko yung medyo maano, yung parang latik-latik ang ano, kaya sabi ko lagyan ko ng sugar na talagang makulay. Ayan, yung medyo maitim, maano, brown na brown talaga nga sugar yung gi-add ko dyan. Kasi mas masarap dyan kasi lalo pag, ano, kumbaga sa, ano yung tawag dyan, yung maglatik. O, di ba? Napakasarap niyan, guys, mga lods. Lalo na paglagyan natin ng yelo yan, no? So, ganun talaga, napaka-yummy yan. And then, after ko dyan, nilagay ko dyan, hinalo-halo ko kasi ang tubig na nilagay ko dyan, yung huling gata nga. Yun ang nilagay ko. Ayan, o, kita mo naman yan. Yan pa lang, makikita mo na napaka, ano niya, napakatamis na. O, di ba, masarap na kainin.
O, halo na ng halo lang hanggat sa buong ano, malagyan ko na ng sugar. Ayan, hinalo ko na ng hinalo yan, mga lods. Yan, halo mo lang ng halo hanggat sa makikita mong talagang ano na, paluto na, napaluto na ang ating minatamis na saging saba. O, madali lang talaga siya lutuin talaga. Napakaano lang. O, di ba? O, sarap-sarap na niyan. Sarap na siya niyan, mga lods. O, hanggat sa nilagyan ko na yan ng pangalawang, yung unang-unang gata. Ayan, nilagyan ko na siya. Napaka ano, napakasarap. Napaka-yummy. Ayan. So, nilagyan ko na siya dyan. O, di ba? Kita mo naman yan, napakasarap niyan. Oh, halo ka lang na, hinalo ko lang siya ng hinalo para maski papaano, malagyan yung hindi ko pa nalagyan. Oh, di ba? Oh, sarap-sarap niyan. Tingnan ko pa lang dyan, napaka ano na, malapot na yung ano niya, gata niya. Hanggat sa maglapot yung gata niya. Nga talagang hindi pa ako naging satisfied, kumuha pa talaga ako ng isang paketeng gata dyan. Kaya medyo maraming gata yan, mga lods. Oo. Yung binili natin nga nasa pack, yun pa ang nilagay ko. Nilagyan ko pa bukod sa isang niyog, nilagyan ko pa ng another pa isang, nasa isang pack, yung bibilhin natin na gata na. O, di ba? Napakasarap, napaka-yummy niyan. So, yan ang merienda natin. O, sarap-sarap niyan. Talagang malapot yung gata niya, mga lods. O, halo na ng halo. O, thank you for watching. Maraming salamat sa iyong panonood. Ayan, I hope nga nakakuha tayo ng idea. Pero alam ko, madali lang lutuin 'to, mga lods. Ayan, maraming salamat. So, tikman na natin ang ating ginawang minatamis na saging saba. O, di ba, napaka-yummy yan? Sarap-sarap. So, maraming salamat. Maraming salamat sa iyong panonood ng aking mini vlog for today sa aking mga video. Thank you so much sa suporta na ginawa niyo sa amin ni Soy at saka ni Sai. Ayan, maraming salamat, mga lods. Hanggat sa ulitin for the next video. Tara.